Ayan, punta po kami ng San Leonardo. Ayan. South Ecija General Hospital, mga lalabs. Ayan, San Leonardo. Maraming mga halaman dito ng tinda, mga lalabs. Mais na masarap. Daming nagtitinda ng mais. Kasi po ito ay taniman ng mais. Kaya dito po talaga ang main bilihan ng mais sa San Leonardo. Dahil puro mais po ang tanim dito. Mais, talong, ayan. Dami nagtitinda po dito ng mais, mga lalabs. Kapatid ko, sarap na po kayo, mga lalabs. <laughs> Sarap na po ito mga lalabs. Ayan, nandito na po kami sa South Ecija Doctors. Ayan.
Shoutout sa'yo, Ate Maribel Rojas.
Ito po ay bagong hospital dito sa Nueva Ecija. Ayan.
Shoutout sa lahat ng mga pupuntahan ng aking live ito.
Tayo, tayo, tayo. Kaya mga ganito ba talaga nakagitna <laughs> yung mga motor din ni tayo. Let's go, mga inday.
Dito na po kami, nakapag-live na po.
Ah, dito pala. Hagdan. Hagdan ba to? Eh, pa-slide to ah. Pupunta ko.
Ito, okay, baka dito. Parang ako lang ang lola. Ay, kung malaki.
Lola na. Oh. <laughs> Ayan ang aking pamangkin.
Parang ako lang nauuna. Parang ako lang nauuna, sabi ko. Ay, maiyakin naman.
Nakamingit ang bebe. <laughs>
Dito lang sa Marcos, dito lang. Parang babae. Salamat. Sa pinag basta dito lang yan, bababa pinipitin niya.
Tingnan natin yung bebe.
Kaya sabihin naman siguro kung saan. Hindi na sa Marites, ano. Ah, di ba nakabakat, may nakabakat. Lilinisin mo yun ng ano, ng kung ano pa nila. Halimbawa, alcohol.
Kailan ko lilinisin?
Patingin nga ng bebe Laya.
Kailan lilinisin?
Yan, tingkit niyang kamukha ng lolo niyo.
Eh, basta hindi, pag ano, nilalagyan mo siya ng ano, alcohol.
Ay, hindi pa ngayon.
Pero pwede na naman conforme sa inyo.
Ay, hindi naman sinasabi.
Sa inyo nga yun kasi siyempre hindi, yanin mo ng alcohol, bagyagan ng bulak eh.
Nakakatakot.
Ayan o.
Ay, dati talaga uso to kamatsile, mga lalabs. O, ayan, o. Ayan, kamatsiling masarap. O, di ba dati yung kamatsile? Sister ko bumibili, mga lalabs.
O, diba? Halos 30 years na po ako mahigit di nakakain nito. Napakasarap niyan, mga lalabs. At ayan na nga po, oh, binidyo ko na yung sarili ko sa harap at yung kapatid ko, ayan, panay ngima ng kamatsile, panay lang ang timbang, mga lalabs. Tingnan nyo naman, oh, tinitimbang-timbang pa niya kung alin yata ang kanyang bibilhin. <laughs> Tingnan nyo naman, mga lalabs ko, ayan siya, panay ang kausap kay Manong. Thank you for watching, mga lalabs. Bye-bye.